Ay, gutom na ako. Han! Han!
Oo, ano yun?
Oh, may niluto ka ba na ulam?
Ayan na lang eh, paksiw. Ayan na lang natira dito eh.
Wala ka bang ibang ulam na niluto? Paksiw na naman eh. Nalalansahan na ako dito. Araw-araw paksiw na lang.
Eh, wala na eh. Yan na lang. Pagtiyagaan mo na yan.
Nakakasawa din naman kasi ng paksiw eh.
Pagtiyagaan mo na.
May kumakatok. Tingnan mo kung sino yun.
Ala, ikaw na kung bumukas at na may gagawin pa ako sa taas.
Sige na nga, sige na. Ano po yun?
Hi po. Ako po yung bagong lipat sa kabilang apartment. Nagluto po ako ng ulam. Bibigay ko po sa inyo.
Uy, sarap mo naman. Ay, ang sarap naman niyang dala mong ulam. Salamat po ah.
Ikaw naman, palabiro ka pala.
Ah, hindi naman.
May kasama ka dyan?
Ah, yung ate ko lang. Alam mo, medyo masungit yun eh. Sige na. Baka mapagalitan pa ako nun pag nakita kong nandito eh. Sa susunod na lang ah. Dala mo ulit ako ah.
Sige. Thank you.
Bye. Sarap na ito. Sinigang.
Han, sino yung kumatok?
Oh, Han.
Ano daw sa dyan?
Ah, bagong lipat daw na dyan sa kabilang bahay. Ito nga, nagdala ng ulam. Halika, kain tayo.
Ano yun? Lalaki o babae?
Babae na matanda. Oh. Sige na, kuha kang kutsara doon. Tsaka magdala ka din ng kanin ah. Sarap tong sa kanin, sabaw na ito eh. Kainin din natin tong luto mo para hindi masayang.
Oh, Han.
Oh, bakit busy ka?
Eh, ako'y pupunta mo ng bayan. Bibilang kita ng mga pagkain. Di bagat gusto mo ng bagong ulam? At ikay sawang-sawa na doon sa paksiw.
Oh, eh, sino ba naman hindi magsasawa? Paksiw na lang araw-araw.
Eh, kaya nga ako'y pupuntang palengke. Pamimili kita. Siya, una na muna ako. Ikaw na muna bahala dito sa bahay, ha?
Oh, sige. Bilisan mo lang ah. Nagugutom na ako eh. Makapagluto ka na ulit.
Bye-bye.
Pang adobo naman. Ingat! Sino yun? Han, ikaw ba yan? Kung siya naman yun, papasok na lang siya eh. Teka nga. Oh, Miss Ganda. Ikaw ulit.
Mm-mm. Nagluto kasi ako ng ulam, eh napadami. Sayang naman.
Eh, salamat. Nagabala pa magpunta dito. Oh.
Ah,
Ah, pasok muna. Magkakilala man lang tayo. Di ka nagpakilala sa akin noong unang araw nagbigay ka eh.
may tao ba dyan?
Ah, wala. Sakto na yung ate ko. Nasa bayan eh, namimili. Halika. Tara. Halika, upo ka muna dito. <clears throat> By the way, hindi ka nagpakilala sa akin. Ako nga pala si Prince.
Ah, Jane.
May boyfriend ka na ba?
Wala eh. Wala rin ako kasama sa bahay.
Oh, ayos pala eh. Kung hahalikan kita, walang magagalit.
Aba, aba! Akala ko sa ulam ka lang nananawa. Sa akin din pala. Ikaw na babae ka! Sino ka?
Ako po yung nagdala sa inyo ng ulam kahapon.
Ano? Nagdala ng ulam? Di ba sabi mo, matandang babae yon? Napakasinungaling mong lalaki ka.
Sandali, ate. Ahan, magpapaliwanag ako.
Ha? Anong Han? Akala ko ba ate mo siya?
Hoy, babae ka! Asawa niya ako. Ikaw, umalis ka nga dito. Nakakainis ka. Ikaw na lalaki ka. Ha? Anong pinagagagawa mo? Umalis lang ako. Bumili ako ng ulam para may bago kang putahing matikman. Pero bagong babae pala ang titikman mo.
Alam mo kung bakit ako tumitikim ng iba? Dahil ganyan yung ugali mo, paulit-ulit ka na lang, nakakasawa. Alam mo yung gusto ko, yung matangkad, yung sexy, tsaka yung better sa'yo. Tingnan mo nga yung itsura mo.
Aba naman, at may gana ka pang manawa sa akin.
O bakit? Hindi ba? Di ba paulit-ulit ka lang naman, araw-araw, ganyan yung bunganga mo? Nakakasawa.
Aba naman, naging choosy ka pa ngayon. Hindi lang sa ulam. Napakakapal naman ng iyong muka. Maigi pa, lumayas ka dito sa bahay.
Lalayas talaga ako.
Layas!